Bago natin pag-uusapan mga kababoy kung magkano na yung naging puhunan ko sa aking uh, dumalaga mula ng biik na pag-aalaga ko, ay magbibigay muna ako ng tip kung paano po mag Uh, pili ng uh, gagawin nating inahin.
Samuka. Hoy, hoy, hoy. Hoy, hoy. Uh, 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 uh. Kadaghan anang didi.
Gaya na po ng uh, video na to, kung nakikita nyo malalaki po yung mga biik, kaya maganda pong uh, pumili ng gagawin po nating inahin galing mismo sa mga biik na ito.
Kanan nimo di. Eh. Ganyan yan sila kalaki. Konting. Ah!
Mga kababoy, ito po yung mga biik natin na iwawalay natin ngayon. Sila po ay eksaktong isang buwan na. Sila ay pinanganak noong March twenty-nine ng gabi hanggang sa madaling araw na po na naabutan na po sila ng March thirty. So ngayon po ay eksaktong isang buwan na sila. So iwawalay na po natin. So makalipas na nga yung anim na buwan mga kababoy mula po nung March uh, thirty. So ngayon ay anim na buwan na po yung ating uh, dumalaga na si Olga. Bali, anim na buwan at tatlong araw na po yung lumipas. Sa ngayon po ay dalawang beses na po naglandi itong ating uh, dumalaga. Inaantay na lang po natin yung uh, pangatlong paglalandi niya. Po ay uh, magsi seven months pa lang ngayong uh, katapusan na October. Bali sa ikatatlong uh, landi niya ay pwede na po natin siyang uh, pakastahan kasi kung nakikita niyo po yung pangatawan ng ating uh, uh, dumalaga ay pwedeng pwede na po. So tumimbang na po ito ng mahigit one hundred twenty uh, kilos. Isang tip po yun mga kababoy, paabutin po natin ng one hundred twenty kilos yung ating inahin bago po natin siya uh, pakastahan. At kung pupili po tayo ng inahin, tingnan po natin yung uh, dudo ng ating uh, baboy, kung magaganda ba, kung pantay, at kung uh, buhay na buhay po ang kanyang mga dudo. So pag-uusapan natin natin mga kababoy kung magkano na ba yung nagastos ko sa aking uh, dumalaga mula nung biik hanggang sa ngayon na six months and three days na. Uh, pag-alaga ko po sa kanya mula nung uh, biik hanggang nag four and a half months, eh, yung pakain ko po sa kanya ay uh, naka uh, pure feeds po yon mula nung nag pre-starter, starter at saka grower. So take note po mga kababoy, hindi po uh, dapat pakainin ng uh, finisher kung mag-aalaga po kayo ng gagawin nyo pong uh, inahin. Kaya hanggang grower lang po ako nun mga kababoy ay nag uh, lipat na po ako sa developer. So kung yung iba po ay hanggang five months yung uh, pagpapakain ng uh, grower, yung sa akin po ay four and a half months na lang po mga kababoy ay nag-stop na po na ako nagpakain ng uh, grower. So pagkatapos po ng pure feeds na yon, uh, four and a half months, base po sa aking uh, listahan, ay nakagastos po ako doon ng nine thousand four hundred fifty. Katapos nun mga kababoy ay nagmixing na po ako. Gagamit ko po yung uh, darak ng mais at saka uh, developer. Sa four and a half months na yon hanggang sa ngayon mga kababoy, six months and uh, three days, meron na po akong uh, uh, three thousand nine hundred forty-three. Pero yung pagkain na po yan ay uh, hindi pa po yan na naubos. So yun lang po yung uh, bali sa listahan ko po, meron na po akong nabili na three thousand nine hundred forty-three. So all in all po mga kababoy, yung nagastos na po natin sa loob ng uh, six months mula biik ay thirteen thousand three ninety-three. So hindi pa kasali ang presyo ng biik nun mga kababoy dahil ito po ay sariling anak ng aking inahin. Sa ngayon ay nag-aantay na po ako ng pangatlong landi ng aking uh, dumalaga kasi kung napapansin nyo po ay nagsisimula na pong uh, pumula yung kanyang ari. So yun lang po ang ating uh, video. Sana po ay nakunan nyo po to ng aral at nagkaroon po kayo ng idea kung magkano yung gagastusin sa pag-alaga ng dumalaga. Happy farming po sa lahat!